Magbigay lang ako ng reaction guys sa tungkol sa isang lalaking nag-viral ngayon dahil sa kanyang ginagawa doon sa Diwata Pares. Yan, dahil nga guys, nagpapaulan siya ma- para ano, magpa-picture lang daw ni Idol Diwata. Palagay ko vlogger din yun eh, kasi merong mga nagsigaw-sigaw doon ng mga tao na meron na naman tayong viral na video. Yan, pero hindi lang ako sure na vlogger siya guys ha, yung lalaking nagpapaulan. Yan, at hindi na siya nakatiis guys nung habang nag-antay siya sa labas na nagpapaulan. Kinakatok niya na si Idol Diwata ngayon. Tapos hindi nagtagal, uh, binubuksan siya ng tauhan ni Idol Diwata. At sinabi ng tauhan ni Idol Diwata na tulog si Idol Diwata, ano, Diwata. Kaya suminyas naman yung lalaking nagpaulan na gano'n sa mga kasamahan niya na tulog nga daw si Idol Diwata. Kaya di siya napagbigyan. Kaya ang ginagawa ng uh, tauhan ni Idol Diwata, sinarhan siya ng pinto. Pero ang masama lang dito guys, dahil sa uh, pangyayaring yun, meron nag-upload. Tapos ang nangyari, minamasama si Idol Diwata kasi yung caption doon sa nag-upload ng video, gusto lang daw magpa-picture ng fans ni Idol Diwata, tapos sinarhan ng pinto. Eh, alam naman nila talagang totoo eh, na sinarhan siya dahil nga tulog si Idol Diwata, hindi siya napagbigyan. Kaya sa mga gustong ano dyan, magpasikat, huwag nyo yung gawin yan para dumami lang yung views nyo. Isipin nyo, pumunta kayo dyan ni Idol Diwata, tapos para ano, sisira lang si Idol Diwata. Huwag ngayon, baguhin yung diskarte.